DOLE program nga po yan, pati ang AICS, DSWD program. Pero ang ginagamit pa rin po nila na conduit ay yung local government. At hindi naman po ako magsisinungaling, no, dahil yan po ay capture namin yung video, no, na involving yung mga empleyado, mga staff ng konsihal na nagsabi. Talaga hong nangyayari, talagang noong una haka-haka lang talaga yan. Kaya lang nung nakapagbigay nga ho kami, doon talaga na-confirm na sabi nga nila, buti sa inyo ay buo na nakukuha yung para sa beneficiary. So yan po yung nanggaling sa ating mga kababayan. And common knowledge po yan dito. Hindi po ako nag-iimbento, no, sa ating mga kababayan dito na yan ay nangyayari. In fact, yung pong pinangregalo po nila nung Christmas, no, sa mga kapitan at kagawad na kakampi nila, eh, magbibigay ho ng pangalan, no? So kung kapitan, dalawang pangalan para 15,000, kung kagawad, isang pangalan para 7,500. So kawawa naman yung talagang dapat sana naging beneficiary dahil wala ho siya nakuha. Ginamit lang ho ang pangalan.